Okay, mga kaibigan, magandang magandang umaga po. Silver Voice TV, mga kaibigan, while watching the news, no, nadaanan po natin itong malawakang pagbaha sa Davao, mga kaibigan. So nakakalungkot po yan. Marami po tayong kaibigan, tropa po dyan sa Davao. Panoorin po natin to.
Walang bagyo pero binaha ang maraming bayan sa Davao Region simula kagabi. Inilikas na rin ang mga apektadong residente.
Yan, so dahil po dyan sa malawakang pagbaha po na yan, tayo po ay nagsagawa ng research, mga kaibigan. Ngayon, kukwestiyonin po natin dahil dito po sa artikulo, mga kaibigan, ng Abante, ang kabuang halaga ng alokasyon na napunta sa distrito ng Davao sa panguna po ni Representative Paolo Duterte sa ilalim ng pamumuno pa dati ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, eh umabot po sa 30 billion allocation para sa unang distrito ng Davao City nung taong 2020 hanggang 2023. Malaki po ito, no? Kung 30 billion po yan, kung yun po ang budget ng DPWH, sana po napagawa na yung mga drainage system, yung mga kalsada para po i-assume na yung mga darating na season na tag-ulan, o kaya naman kagaya nito, wala namang ulan pero bumabaha, para po nakapaghanda sana. Ngayon ang katanungan, eh ano pong ginawa dun sa budget po na yon? Bakit po binabaha pa rin ang Davao ngayon? And the question here, no, kung mayroon palang napakalaking pondong ibinuhos sa Davao City noong panahon ni dating Pangulong Duterte, pero bakit tila po eh walang asenso po, lalo na pagdating dito sa usapin ng baha, ito pong nasabing lungsod kung ganun po kalaki yung pondo? Kaya mga kaibigan, mapapatanong ka na lang eh, no? So lubog sa tubig ito pong ilang parte ng Davao, ito pong mga nakaraang araw. Saan po kaya dinala ng Congressman Paolo Duterte? Napakalaking pong budget na yon, ano? Billion budget ng Flood Control Fund from 2020 to 2023. Dapat po itong maimbestigahan siguro or dapat masilip kung ano pong ginawa sa napakalaking pondo po na ito at bakit po ngayon eh ganito ang dinaranas ng Davao, mga kaibigan. Ngayon may mga nagsasabi po, nasaan? Bakit wala daw pong maipakitang resibo yung Batang Duterte kung saan po dinala ito pong pondo na ito para sa Davao, mga kaibigan? Ngayon, kung yan po ang nagiging resulta, nakita po natin ito mga nakaraang araw, lubog po sa tubig baha ang ilang parte ng Davao, eh dapat po sigurong masilip kung saan po ginamit yung 30 billion fund po na yan, especially DPWH po ang nag-disclose ng napakalaking budget po na yan na allocated for Davao, mga kaibigan. Congressman Paolo Duterte, bakit po ngayon nagkakaganito ang Davao at may problema po sa baha? Gayon pong may napakalaki pong pondo para po sa flood control ng nasabi pong lugar, mga kaibigan. So, Congressman Paolo Duterte, sana po ay paki-explain po yan.